Kapag magulo na ang
Mayroon tayong mga dasal na kapag hindi natupad ng naaayon sa ating kagustuhan, ibig sabihin nun, minsan isalungat iyon sa kalooban ng Maykapal. Kung kaya, hindi niya pinapahintulutan na mangyari ang mga bagay na iyong inaasam-asam. Ngunit meron din tayong mga dasal na kailangan nating ipagpilitan sa Maykapal, lalo na kung ito ay para sa ikakabuti ng karamihan o para mas maipaalam pa natin sa lahat ang kanyang kadakilaan. At ito yung mga dasal na nararapat nating idulog sa Maykapal kahit sa pakiramdam mo ay wala ng katuparan. Dahil ipinapahiwatig nga ni Kristo sa nabasa nating ebanghelyo ngayong araw, kailangan nating magdasal ng palagian at huwag sumuko sa kahit na anumang negatibong kaisipan na magpapahinto sa iyo sa pananampalataya sa Maykapal. Dahil mas gusto ng Maykapal ang kulitin siya natin araw-araw. Sa pamamagitan ng ating pagluhod at pagdarasal sa harap ng altar, sa kadahilanang doon natin napapatunayan na hindi natin kaya ang mga bagay-bagay kung hindi siya ang gumagabay o hindi tayo sa kanya dumidepende at umaasa sa kanya ng tunay. Hindi tayo matitiis ng may likha kapag paulit-ulit tayong dumulog sa harapan niya. Amen.